Abala ang mga tao na pagpunta sa Kamposanto kapag araw ng Undas o tinatawag na All Saints Day. Dito ay nagdadala sila ng mga bulaklak at nagkagandahang mga kandila. Umulat umaraw, ang mga tao ay hindi paaawat sa pagpunta rito. Ang mga pagganap na tulad ng, ng sinasabi ko, abala sa pagdadala ng sariwang bulaklak, mga kandilang nagkagandahan sa puntod ng kanilang minamahal ay tinatawag na All Saints Day. Ayon sa mga kasabihan na namana natin noong unang panahon at para po doon sa mga hindi pa ito nalalaman, ang pagtatakip daw po ng salamin sa lamay or kapag All Souls Day o tinatawag na araw ng mga kaluluwa ay sa dahilan na maaari daw pong maligaw ang isang kaluluwa na narito sa lupa o yung hindi pa nakakatawid sa kabilang buhay. Kaya kapag daw po ganitong panahon, ang mga kaluluwa ay nagsipaggala dito sa mundo. At kung ang bawat salamin ay hindi tatakpan, ito daw po ay maaring gawing lagusan nila sa ating kabahayan o sa ating tahanan. Kaya kailangan po ito ay ating takpan. Maaari naman po na ang gawin natin kung katulad po niya na ginawa ko ay yung kung ang ating salamin o yung tokador sa kwarto ay natatapat sa kortina, maaari naman po na ang inyong gawin ay kortina na lamang ang inyong itakip, katulad nga po ng aming ginawa sa aming bahay na ibinidyo ko ngayon.
Alam niyo po ba na may kasabihan o naririnig ko at nasaliksik ko na ang salamin daw po ay may kakayahan na sumipsip or yung ma, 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 ma-magnet, yung bang tawag ay makaakit ng isang kaluluwa upang ito ay gamitin nila na makapasok sa ating niyang tahanan. Ang mga ganito pong pagtataklob sa salamin sa ating mga tahanan ay hindi lamang ginagawa kung All Souls Day o araw ng mga kaluluwa. Ang sabi nga po, ito po ay ginagawa rin kapag po tayo ay may pamilya na nakaburol. Kahit po sa crema- sa cremation, nandoon, kahit po nasa mortuary, basta po pamilya natin, kailangan po ang ating salamin ay may takip. At kapag nga po All Souls Day ay ganun din. Ito daw po ay ginagawa upang ang mga kaluluwa na hindi pa nakakatawid kapag may namatay o kapag naman All Souls Day ang mga kaluluwang gala na hindi nga nakatawid sa kabilang buhay ay narito sa lupa. Ito po ay ginagawa upang sila ay mapanatag kasi kung wala po silang entry point, hindi po sila makakapasok sa ating mga tahanan. At kung sila nga po ay makakapasok at walang takip ang inyong mga salamin, maaari po na sila ay manatili sa ating mga tahanan. Hindi lamang po para sa pansarili natin na tayo ay natatakot para dito sa mga ganitong bagay, kundi ito po ay para sa kanilang kapayapaan na sila ay matahimik na at makatawid sa kabilang buhay kung saan doon sila nararapat. Dahil nga po sa mga ganyang pangyayari, nararapat na lang po nating sundin ang mga kasabihang iyan para na rin sa pagrespeto sa ating mga mahal sa buhay na namayapa, na sila nga po ay mapalugar doon sa tamang lugar na nila na sila ay wala na dito sa atin sa lupa. Bilang pagrespeto at baka nga po may masamang mangyari. Kaya gawin na po natin. Siguro naman po ay walang masama kung ito ay ating susundin. Huwag pa rin po tayong makakalimot sa ating Panginoon sapagkat katulad nga po ng lagi kong sinasabi, wala pong masamang ginawa ang Diyos. Subalit, kung tayo naman po ay susunod sa mga kasabihan, siguro naman po ay walang masamang mangyayari. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Pagpalain po kayo ng Maykapal at nawa ay naging masaya ang muling pagtitipon-tipon ng pamilya ngayong nakaraang Undas. God bless all.